Ah, para sa ako ang mahal na mama. Ah, happy happy seventy-sixth birthday, ma. Ah, ma, unta upayan pa ka sa imuhang balatian karon na dugay na nimong giantos. Ug ma, ah, maskin layo ko nimo, love kaayo tika, ma. Ah, ma, miss na kaayo tika. Og mahal na mahal tika, ma.
Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa.
A M Digos Flower Shop, delivering happiness.
So guys, si nanay atong i-surprise. So diya sa Kalakaw. Ano babag?
Awit lang katiyo ba kaya kaya bala. Kaya tubang sa lang kami. Kaya ba, kaya ba?
Mutuyo ko ha, tuyo ko.
Hi ma'am. Pero makastorya pa siya?
Oo.
Oh, ito na, okay man.
Ala ala ala.
Di wala man, di man yung ko. Di lang siya makatindog.
Ah, unsa man ni ko na sir? Dugay na ni?
Pasa sa lubot ba?
Yo, asa lubot?
Di ma'am, may buntag. Oh. Musta? Pila imo edad?
Ah, seventy-six.
Ah, seventy-six? Kano sa ka mag seventy-six?
Atong, atong Agustin.
Augustine ay. So nami karon diri kay nami ihatod ma'am. Nami ihatod si mo ha. Ah, unta malipay ka niyang ihatod namo karon ha. Ha? Ma'am? Ah, sige. Nami ipakita si mo, abrihan ako likod ha. Sige ma'am, dara ma'am oh. Surprise! Happy birthday! Happy, happy birthday! Okay na, okay na. <laughs>
Birthday. Ah, naay bulak og naay kwarta para sa imo, ma.
Hawili, hawili, hawili.
Makagunik siya?
Mayong buntag, ma'am, og belated happy birthday. Magpaila-ila dai mi ako dai si M M. Kani si Abby and Ading. We are from A M Digos Flower Shop. So nami diri karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Kinsay gahatag nimo ani, ma'am? Wala? Kinsa ka paminaw nimo? Kinsa man paminaw nimo naghatag ani?
Kung kuan akong anak sa Jinsan.
Anak sa Jensan. O, tanaw na to og siya bagyod na siya mensahe pero usa na ko basahon. Kantahan sa kanamog happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
Okay, make a wish, ma'am, and blow your candle.
Kulang to.
Oh, you pa. Yeah! Happy birthday. May message ang nagpadala, ma'am. Kinsa may ngalan sa imong anak diay nga naa sa GenSan?
Kung umagad.
Amag. <laughs> Di, di.
Magad.
Kinsa man? Kinsa ka pa? Kinsa may pangalan to?
Guerrero.
Si Mary Rose? Tanaw na to si Mary Rose Bagyod. Ana siya. Ah, para sa ako ang mahal na mama. Ah, happy happy seventy-sixth birthday, ma. Ah, ma, unta hupayan pa ka sa imuhang balatian karon na dugay na nimong giantos. Ah, ma, mao gyud na ako ang gipangayo sa Ginoo permente. Ug ma, ah, maskin layo ko nimo, love kaayo ti ka, ma, og kabalo ka ana. Kamo ako ang bahandi. Ah, ma, malipay unta ka sa ako ang surprise sa imuha. Og daghan na nga panahon na gina-surprise ti ka. Pero kani nga surprise ang gipangayo nako sa Ginoo nga matuman. Og wala jud ko gibalibaran sa Ginoo, ma, kay nahatag gyud nako ni nimo. Ah, ma, miss na kaayo tika og mahal na mahal tika, ma. Ah, gikan sa nagmamahal nimong anak, Bonita. Kahinumdom kag Bonita? Asa man si Bonita karon?
Ano pagkatarong karon?
Ha?
Katar.
Do sa Qatar.
Sa Qatar.
So, gikan ni kay Ma'am Bonita.
Uh.
Hmm. Gimingaw na ka kay Ma'am Bonita, wala?
Awa man kay sige mo kay panawag.
Ay, wa daw siya gimingaw kay sige panawag. <laughs>
Okay ra sa imong mama.
Ah, ah, sige.
Mama, nga makuan ka, makuan ka sa imong kuan karon, balatian. Kaya siguro.
La, akong wish sa imo hala na unta akong lawas permente o himsog ka permente.
Gamay gamay.
Ah.
Eh. Sir.
Okay, so ikaw sir, sa may ah, mensahe nimo para kay ma'am.
Ay, ang akong mensahe unta dunggon sa Ginoo ang pagampo. Ang maayo diya. Diya lang.
Dugay na niyang gikuan, sir? Nga sakit?
Mag Korea na.
Four years na. Unsa may hinungdan ni nga ani siya?
Wala man niyang bate niyang diri.
Tuhod?
Dayon gipadoktor namo kay ting mahalang tag sesenta y singko ang tableta kung mawa gyud ma kumpleto sa iyaha.
Oh, tambal. Mm.
Kay natol po to nga bangko lang po na adto si Bonita wa pa sweldo wa po.
Kita senior mo ta trabaho kani ako ganing yuta diri wa kay tiga pe trabaho ni kay senior na.
Mm. Mo.
Ako ang yuta niya kita sada.
Okay. So wala kay birthday kiss ni ma'am, sir?
Ay pwede ko.
Birthday kiss.
Ah, birthday kiss. Ah, ah, sige.
Yun.
Kay Ma'am Bonita nga naghatag ani.
Unsay mo maingon sa iya ha, ma'am?
Net, ikaw man ay naghatag sa kuha, Net. Salamat sa pagtulong.
Okay.
Mm, sige.
Sige. Sige.
Ah, sige, picture picture na lang.
Oh.
Happy birthday!
Happy birthday. Ah, picture.
Uso na pod ron ang mga sorpresa ug sa social media mipatok na. Makaselebrar bisag naay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flowershop lang duola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprangka nila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flowershop lang duola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Ang Digos Flowershop lang duola.